Magandang gabi. Meron akong adobo dito. Babaguhin natin ang luto. Ayan. Actually, ito bigay ng aking kapatid. Ayan. Kaya lang, uh, hindi namin makain-kain sa sobrang taba. Kaya ito, iniwa-hiwa ko yung iba. Ito gagawin natin ngayon sinamit. Konting asukal. At saka oyster sauce. Lagyan na natin ng paminta. Nakakatakot kasi pumuputok. <laughs> Ilagyan natin ng paminta at saka bay leaf. Ayun, mayroon pang naani na bay leaf doon sa aking uh, halamanan. Ayan. E ngayon, lagyan natin ng konting water. Ayan. Lagyan na natin ng kalamansi juice. Konti lang. Konting toyo. Ayan, lagyan din natin ng mushroom para maiba naman.